Ngayon, i-plug natin ang truck. Kasi dalawa to eh. Dito ta. Dito ka. Yung kabila doon ta. Ah, just naka-plug sila. Okay. Ayan. Uh, pagkano eh, wala magiging problema. Plug natin siya dito para sa kanyang power cab. Sabi dito, may nakalagay dito. Ito yung ibinigay ng Turk sa atin nung ano, itong Noche Buena. Merong pamanok, hmm? Meron siyang chicken na malaki, merong coffee mug, yan, Turk nakapangalan. At uh, meron silang ibinigay sa akin dito na card para from dispatch. Babasahin ko lang no guys, para makita natin, mabasa natin. Yan, sabi nila rito. Alright you guys, uh, good morning. Ayan, dito na tayo sa Turk Enterprise ngayon, kung saan dito tayo sa yard. Nakauwi ko lang no, mula sa mga biyahe natin. Ayan, nakita nyo, dito tayo sa yard. Anyway, nandiyan na rin si Macy's. Nailagay na namin yung ibang mga kargamento rito sa ano, uh, yung mga gamit ko, tsaka yung mga ano man dyan sa loob ng truck. May mga naiwan pa. Ngayon, dadalhin ko doon sa baba. Salamat ako guys kasi uh, nagbigay ang Turk sa amin ng konting pamasko. May itong jacket na to, tas bagong sombrero na naman. Marami na akong sombrerong Turk. At mayroon tayong uh, ano doon sa ano, doon sa baba. Meron tayong, meron silang ibinigay pa sa aming buong chicken pang Noche Buena. Daling ko itong aking ano, ang aking aking dumbbell kasi nag-book tayo ng day off ng matagal-tagal. So, ah, pag sa bahay, mag-exercise tayo. Ha, buksan mo, Han!
Ayan. Okay. Yan guys ha. Dito tayo sa yard ng Torque. Kauwi lang natin. At ito yung ibinigay ng Torque sa atin nung ano, itong Noche Buena. Ito ba? Yung, yung, yung mga baon ko. Ah. Merong pamanok. Meron siyang chicken na malaki. Merong coffee mug. Yan, Torque nakapangalan. At uh, meron silang ibinigay sa akin dito na card from, from dispatch. Babasahin ko lang no guys, para makita natin, mabasa natin. Yan, sabi nila rito, Merry Christmas and Happy New Year. Here's to cozy lazy days. Hope you have a super snug season. Thank you for all the hard work this past year. All the best in twenty twenty-four. From Ma'am Lisa, the dispatch. Happy holidays from Ma'am Alana. Merry Christmas from Sir Joss. All the best, Darrell. Alright guys, ayan, uh, holiday wishes. Uh, ganda kahit pa paano, eh, may holiday wishes sila. At higit sa lahat ito, merong ginawa si Ma'am Lisa. Ito, iano ko na lang sa aking, ano ito, ah, uh, kitsa susi ba? Turk twenty twenty-three. Yun. Kahit pa paano, meron tayong mga ganyan. But anyway, ang higit na pinagpapasalamat ko, no? <laughs> Merong, merong malaking manok. Sabi niya, hindi ito tur- turkey ah. Hindi turkey, kundi Concord ah, Colony Farm. Chicken, chicken. Yan. Thank you, Turk. Thank you sa ano, sa binigay niyo sa amin ngayon kahit pa paano. Ah, uh, meron tayo niyan. Ah, matumba pa itong mga kape ko kasi kumuha ko ng kape doon. Alright. Yan. Okay. Siyempre, ilagay ko yung mga ibang mga gamit ko rito. Okay. Alright. <clears throat> Dalhin ko tong dumbbell ko kasi kailangan ko yan. Ah, uh, mga ilang araw tayo sa bahay. Siyempre, doon tayo sa bahay mag-i-exercise daw. Tapos itong uh, mapoprosen lang itong mga milk ko dito, kap kape ko dito, kaya dadalhin ko rin. Alright. At kinausap ko na rin yung ano, ah, uh, aking uh, ma yung ano ng manager doon dito sa Torque, yung sa mechanic manager. Magpapaservice din tayo kay Cordapia. Ah, kailangan din natin siyang pa ano, pa maintenancean. Ah, yung regular uh, change oil na uh, kailangan upang sa ganun eh Sa January, eh, okay naman yung truck natin. Tuloy-tuloy na naman ang biyahe. Kahit paano wala tayong magiging problema at saka kung ano man eh, walang issue. Yung number one kasi dyan, yung maintenance ng truck din guys eh. Alright, at saka nag magpapa, papa truck wash din tayo. Gawa nga ng marumi na rin si Cordapia. Ah, lahat yan, papagawa natin. Para sa ganun, okay ang lahat. Yeah. Okay. Ah, inuulit ko ano guys, yung mga ano dyan, ah, sa ating lahat no, ah, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Ah, sana kayong lahat dyan, eh, hindi man masyado magarbo ang ating ah, handa ngayong Pasko, ay ang importante dyan yung health natin. Yun ang number one dyan, para patuloy tayong makapaghanap buhay para sa ating family. And of course, yung health ng ating buong pamilya. Alright, ano pa ba mga kailangan kong gawin dito? Ano pa ba mga kukunin ko? Mm. Alisin ko ito. Mm. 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 Mga basura ko. Nandito, pwede pang magamit kasi ito eh. Pagka ano, may hugasan ni Miss yung mga ganyan para mapaglagyan na naman ng ulam. Ah, ano ba? Eh, tapon mo na lang yung pulutin ko na lang dun sa bandaron mamaya. Hmm. Yung mga nakasiksik dito na lagayan ng kung ano-ano ko. Mga ulam. Hmm. Okay. Wala na ba akong naiwan? Baka mamaya may naiwan pa tayo rito. Mga hugasin. Siyempre, kailangan natin ng hugasin. Hmm, madala. Para sa ganun eh. Hmm. Okay. Ayan. Ayan. Tapos, ito. Lagay ko natin sa baba. Ayan. Dalhin ko ito. Mm.
Hmm. Ibaba natin lahat yan. Okay. So patayin natin to para hindi mag-aksaya ng ano ng kuryente habang wala tayo rito. Pero ipa-plug ko rin naman mamaya. Okay, yan na muna. So far, ano ba ba? Dapat kong kunin. Wala naman siguro na. Wala na siguro ito. Anyway, dali muna natin itong mga ibang mga ano natin dun sa ano, likod ng ano guys, ng sasakyan. Hmm. Marumi rin siguro dati. Kailangan natin hugasan. Palugas tayo. Hmm. Yan ang basura ko. Iwan ko na lang yan dyan. Ayusin na lang mamaya yan. Okay. May kunti pa akong tinapay dyan. Uwi ko na lang yan. Mga mamaya, mapanis yan. Mga makain sa bahay. Tapos, dali natin ang truck doon. I-park natin doon sa parkingan doon. Kung saan doon ang designating guys ha. Ang dumi ng truck natin. But anyway, sana mahugasan nila. Let's go! Mm.
Ayan guys, nakita nyo may check engine fault din ang si Cordapia, ang truck. Kaya sinabi ko na sa uh, manager ng ano ng uh, mekaniko dito sa Torque, paki-check na rin lang yung check engine na yan. At higit sa lahat siyempre yung service niya. Wala silang trailer na nakaabang dito. Nasa labas lahat. Minsan kasi, yan kasi ang empty, lagayan ng empty trailer. Dito yung mga loaded, mukhang nasa labas lahat ng mga, mga trailer. Trailer nila. Alright guys. I-park natin si Cordapia dito. Tapos hindi ko na ikakandado tong truck para mabuksan nila. Para pagkano dyan sa service dyan, service ng truck, ay magawa na nilang dapat gawin dyan. Okay. Hmm. Ayaw mo nang ganyan yan. Linisin na lang pagka summer na naman. Pati magagawa eh. Winter eh. Alikabok at saka uh, pitak ang nandyan. Hmm. Ngayon, i-plug natin ang truck upang sa ganun eh hindi malobat. Tsaka siyempre uminit din ang engine niya. Hindi naman siya totaling sobrang lamig ngayon, pero migi na yung ano, may plug natin. At least kahit pa paano eh nakasaksak.
Baka hindi, para hindi mahugot ba? Yan. Tapos kunin ko yung sa kabila. Yung mga cord, mga wire na papunta roon sa ano. Alright. Papunta doon sa ating ano, ating mga saksakan. Hmm. Okay. Oh. Kaya kasi pagka ano guys, make sure natin gumagana yung saksakan. Minsan dahil sa naprosa na yun, may ilaw naman siya, gumagana siya. Kailangan lang. Yan ako rito. Sakbit ko, ikawit ko rito. Para sa ganun, nakakawit siyang ganyan. Para pag humangin, hindi siya ganun basta-basta liparin ba. Ah, ito. Ah, okay. Sa taas yan. Tataas yung isa. Dito sa kabila yung isa. Mali. Kasi dalawa to eh. Dito ta. Dito ka. Yung kabila doon ka. Ah, just naka-plug sila. Okay. Ayan. Ah, pagkano eh, wala magiging problema. Plug natin siya dito. Para sa kanyang power cab. Sabi dito, may nakalagay dito. Para sa power cab. Ayan. Ang isa. Para dito sa engine heater niya ito. Oh, yan kayo nakita engine heater. Parang engine ay laging mainit na naka, ano. Alright. Oh, yun. Okay. Perfect.
Hmm. Kaya lang natin nakabukas kasi siservisan. Ayan guys. Ah, uh, isang ikot pa sa ating truck, no. Ah, uh, kita nyo sobrang dumi. But anyway, syempre wala tayong magagawa kasi winter ngayon. Perfect yan. Ayan. Marumi pero okay lang. Hugasan na lang nila yan. Papagrisingan yan. Ayan, walang greasing. Lahat yan. Change oil. Ayan. Full service na naman. Okay, so ito, hindi natin kalimutan para mahugasan na rin sa, sa bahay. Diyan na rin si Missus kanina pa yan eh. At nagmamadali rin kami, gawa nga ng kukunin, uh, sunduin namin yung bata. Ah, buksan mo an! Susundin namin yung anak kong lalaki. Anak namin. Inatid kanina sa school eh. Oh. Alright, dito muna ito. Alright guys, tara. Yun na tayo. An? Woo! Siyempre, dito si Mami, si Missus ang ating driver. Hello Mami! Ang kagigising ni Missus guys. Masama ang pakiramdam eh. Kaya ganyan eh. So paano mga kaibigan, no? Hanggang sa muli natin pagkikita. Andito ulit tayo sa home time. Ayan. Susunod na pagkikita natin sa karsada na ulit yan. Pero kung mabigyan nila ako ng ano, ah, uh, since uh, nandito naman tayo sa Winnipeg, mabigyan nila ako ng uh, load na ano, yung para dito lang sa ano, dito lang sa Hawang city driving lang, pwede kong kunin para may pandagdag tayo. Pag kung wala, edi sa bahay na lang. Ano pa nga ba magagawa? Alright guys, hanggang sa muli natin pagkikita, no. Ingat kayo lagi dyan. Once again, it's Lakay Trucker here. Bye for now.
Lakay Pinoy Trucker.